Shoutout mga idol, bago tayo matulog, punta tayo muna dito sa rooftop. Ayan. Wow. Napakaganda talaga. Napakagandang pagmasdan ang katahimikan dito sa Saudi Arabia. Ayan. Shout out, shout out everyone sa inyo lahat. Thank you so much and don't forget to follow my Facebook page, Laki sa Hirap. Ayan. Shout out, shout out everyone. Shout out, shout out. Bye bye. Napakaganda talaga ng ating kapaligiran. At sa gabi, nang mumutawi ang katahimikan. Ayan, shout out, shout out everyone. Kay gandang pagmasdan ang katahimikan dito sa Saudi Arabia. Napakagandang pagmasdan. Pagmasdan muli ang buong kapaligiran. Dito malalaman ang taglay na katahimikan ng isang lugar. Wow, it's amazing, amazing, amazing. Especially this one. Wow.
See you soon, Philippines. Ayan, see you soon, Philippines. <laughs> Ayan, balang araw makakasakay ulit ako dyan. Wow. Napakababa. Ayan o. See you soon, Philippines. See you soon. Kunin na natin, kunin na natin siya.